So, andito na kami sa Crocodile Park, no? Kung saan located ang Carnival. Yo, what's up mga ka-teammates? Welcome sa aming channel. For this video mga ka-teammates, pupunta tayo sa isang carnival, no? Dito sa Davao City. Dahil it's araw ng Davao mga ka-teammates, no? So mga ka-teammates, tara, samahan nyo kami.
Ginagawa mo.
Pasyal tayo sa carnival, no? Doon sa Crocodile Park. Let's go! So, papunta na tayo sa ating destination mga ka-teammates, ha? See you sa carnival. Let's go! Yo, what's up mga ka-teammates? Andito na kami sa Crocodile Park, no? Kung saan located ang carnival. Ayan. Yan sa likod ng ano dyan, no? So, dahil ano natin yan, araw ng Davao celebration na. Papasyal muna tayo. Hindi eh. Karon na week. Yes mga ka-teammates, it's araw ng Davao 2024, no? So dito nga tayo ngayon sa Carnival, no? Sa may Crocodile Park, Davao City mga ka-teammates. So ayan, papasok na tayo, no? Excited masyado yung mga kids natin, no? Dahil parang first time nila makapasok ng Carnival mga ka-teammates, no? So ngayon mga ka-teammates, makaka-experience na rin yung ating mga tropa ng Carnival, no? Kung anong meron sa Carnival mga ka-teammates. So pagpasok namin mga ka-teammates, yung typical na makikita mo talaga sa Carnival, no? Yung may mga palaro, ayan, tapos merong mga rides, may mga Ferris wheel, ayan mga ka-teammates, no? Sa Tagalog, Chubibo at ayan din. Meron din sila itong cable car mga ka-teammates, to. Ayan, so magandang mga lights, no? Ayan, meron din mga ano, octopus, ta. At ito mga ka-teammates, no? Parang gusto naming sumakay dito pero parang nakakatakot mga ka-teammates, no? Ayan, kita nyo naman mga ka-teammates, no? Parang mahihilo ka talaga dyan, no? Ayan, sobrang delikado mga ka-teammates, pero safe na safe naman daw yan. So ayan, tingnan nyo naman mga ka-teammates, kaya nyo bang sumakay ng mga rides na ganyan. Then meron din sila ditong roller coaster mga ka-teammates, pero hindi masyadong mataas, no? Ayan, pero sa tingin ko mga ka-teammates, nakakatakot pa rin, no? So ito sila misis at yung aking anak na babae, no? Gusto silang sumakay ng cable car. Ayan. So ayan na sila. Yan talagang pinili nila na rides mga ka-teammates, no? Dahil gusto nilang ma-experience kung anong feeling na nasa taas mga ka-teammates. Ayan, no? Sobrang enjoy sila mga ka-teammates, no? Kita naman yung mga smile nila mga ka-teammates. Ayan. Yung aking anak na babae, no? Parang di talaga natatakot, no? Enjoy na enjoy niya talaga, ha? Super enjoy talaga sila mga ka-teammates, no?
So tapos na sila mag-ride sa cable car mga ka-teammate, no. So dito na naman tayo sa pinakasikat na ride sa Carnival mga ka-teammates. Siyempre yung bomb cars. Ayan, old school yan na rides mga ka-teammates. Siyempre kahit old school na rides yan mga ka-teammates, wala pa rin katalo dyan sa bomb cars, no? Kasi may enjoy talaga ang mga kids yan, no? Siyempre yung kids at heart gaya natin, no? So ayan na mga ka-teammates, no? Start na yung ating bomb cars ride. Ayan si kuya mga ka-teammates, no? Enjoy na enjoy din siya mga ka-teammates, ha? Then siyempre tayo din mga ka-teammates, na-enjoy din tayo dyan na ating rides na bomb cars, no? Yung kitang-kita nyo naman mga ka-teammates, no? Na feeling bata na naman tayo dyan mga ka-teammates, no? Alam nyo ba mga ka-teammates, no? As far as I remember, char English, parang di talaga ako nakasakay pa ng bomb cars nung bata pa ako, no? So kaya ngayon pinapa-experience ko talaga sa mga kids ko, no? Kung kaya ko ipa-experience sa kanila mga ka-teammates, pa-experience ko talaga mga ka-teammates, no? Para hindi sila maging ignorante at saka hindi din sila masiselos sa mga ibang bata mga ka-teammates, no? At syempre mga ka-teammates, matuto din silang harapin yung kanilang mga fears sa buhay, no? Dahil kahit nakakatakot yung experience mga ka-teammates, at least na-try nila mga ka-teammates, no? So ayun mga ka-teammates, tapos na ang ating bomb car ride, no? So papunta na naman tayo sa isang ride mga ka-teammates, ha? So naglakad-lakad muna kami, may nakita naman kaming isang ride mga ka-teammates, no? At gusto-gusto naming ma-experience ito mga ka-teammates kahit sobrang nakakatakot mga ka-teammates, no? Itong roller coaster ride mga ka-teammates, although maliit lang, no, hindi masyado mataas mga ka-teammates, pero nakakatakot pa rin yung experience ko dito, no? Kita nyo mga ka-teammates, first time ko ito mga ka-teammates makasakay ng ganitong rides, no? Ayan, no? Yung experience ko dyan mga ka-teammates, para talaga akong mahuhulog, no? Ayan, no? Grabe talaga yung sigaw ko dyan mga ka-teammates. So kitang-kita nyo naman ang mukha namin dyan. Super saya na nakakatakot talaga mga ka-teammates, pero yung experience ko mga ka-teammates, hindi talaga hindi talaga mababayaran ng ano, sobrang saya na nakakatakot mga ka-teammates.
Pero kahit papaano mga ka-teammates, nalampasan namin yung aming challenge. Charot. So pagkatapos natin doon sa rides mga ka-teammates, so dito na naman tayo sa kids zone. So, meron din area dito para sa mga kids mga ka-teammates, ha? Dahil ito yung gusto ng aming bunsong si Chokchok mga ka-teammates, no? Enjoy na enjoy sila dito sa inflatable slide mga ka-teammates. Ayan. So, safe na safe yung kanilang mga inflatables mga ka-teammates, no?
Kung namomroblema kayo sa pagka-hyper ng mga anak nyo mga ka-teammates, dalahin nyo sila dito mga ka-teammates. Siguradong mauubos yung kanilang powers dito mga ka-teammates, no? Kita nyo naman, no, meron pang obstacle na slide dyan mga ka-teammates.
Dahil kahit anong gawin nila mga ka-teammates, no, pwedeng pwede nila gawin, tumakbo, tumalon, yung di nila ginagawa sa bahay mga ka-teammates, pwede nilang gawin dito mga ka-teammates, no? At safe na safe yung kanilang area mga ka-teammates.
Yo, what's up mga ka-teammates? So tapos na tayo sa carnival.
So, super enjoy tayo mga ka-teammates, no? Nag-enjoy kayo, kids?
Yes!
Yeah. So, let's go na. Kakain na naman tayo mga ka-teammates, ha. So, puntahan yung ating carnival dito sa Crocodile Park, no? Kasi araw ng Davao. Super enjoy dito mga ka-teammates, ha. Mga tag-Davaoan nyo, puntahan nyo itong ating carnival dito sa Crocodile Park. Let's go! Kakain na tayo! So ayun na nga mga ka-teammates, tapos na tayo sa carnival, no? So papunta na naman tayo sa ating kakainan for today's video mga ka-teammates, ha? So andito tayo ngayon sa Damosa mga ka-teammates, no? Kasi merong food fest dito mga ka-teammates, no? Kasama pa rin ito sa celebration ng Araw ng Davao mga ka-teammates. So pagpasok namin dito mga ka-teammates, grabe mga ka-teammates, sobrang daming tao mga ka-teammates, no? Ayan, no? Kita nyo mga ka-teammates, grabe. Na-overwhelm talaga tayo mga ka-teammates, no, pagdating namin dito, no, kasi hindi ko na-expect na ganito karami yung tao dito sa food fest na ito mga ka-teammates, no. At dahil food fest nga mga ka-teammates, syempre dami ding pagkain mga ka-teammates. So ayan, no, ma-overwhelm ka din sa dami ng pagpipilian mo na mga pagkain mga ka-teammates, no. Meron sila ditong lechon, ayan, no, at meron din yung mga usong-uso ngayon na tanghulo mga ka-teammates, no. Syempre may nakita tayong mga ka-teammates dyan, no. Ayan mga ka-teammates, kita nyo naman may mga ramen, may mga ayan, shawarma, may mga sushi. Grabe mga ka-teammates, sobrang dami talagang pagkain, no. Lahat talaga mga ka-teammates pinipilahan ng mga tao, no. So sa dami nga ng tao mga ka-teammates, so dito kami kumain sa wala masyadong pila mga ka-teammates dito sa may shawarma wrap, no. Then after namin bumili ng aming shawarma wrap, no, nag-milk tea tayo mga ka-teammates, ha, dito sa isang shop, no, para makapwesto tayo ng maayos at makakain, no, dahil punong-puno talaga doon sa loob ng food fest mga ka-teammates. So ganyan ang life hack mga ka-teammates para makaupo tayo ng maayos. Then after mga ka-teammates, bumalik tayo sa loob ng food fest, no, para tikman at ma-experience yung pinipilahan din dito mga ka-teammates, yung sikat na sikat at trending na yon na tanghulo. Ayan mga ka-teammates, no, yung prutas na binilagyan ng sugar mga ka-teammates, no, parang sa Korea lang mga ka-teammates. Trending kasi ito ngayon mga ka-teammates, no. So grabe ang pila nito. Syempre pumila din tayo, no, para makatry din tayo kasi yung aking anak na babae, no, gustong gusto niya i-try kasi ayun na nga, trending sa social media mga ka-teammates. Syempre di tayo magpapahuli dyan mga ka-teammates, no. Kailangan talaga natin tikman yung kung anong uso mga ka-teammates. So ayun, nag-order na kami ng apat na yung may steak, then yan isang may chocolate mga ka-teammates, ha. Ayan, so enjoy enjoy talaga mga tao dito sa ating Araw ng Davao celebration, no? May pabanda. So after yan, kumain na kami mga ka-teammates, no. Ito na, tikiman time ng mga ka-teammates, ha. So based on my experience mga ka-teammates, no, parang maasim-asim na matamis, mga ka-teammates, no? Ayan. Natikman na din natin yung trending na tanghulo, mga ka-teammates, no? So after, mga ka-teammates, ayan, pauwi na tayo, no? So tapos na ang ating Araw ng Davao celebration for today's video, mga ka-teammates, no? Salamat again sa panonood nyo, mga ka-teammates. Salamat sa lahat ng suporta nyo at sana huwag kayong magsawang manood ng ating mga video, mga ka-teammates. If nagustuhan mo tong ating video for today, mga ka-teammates, paki-share, like, and follow na din sa ating page, no? Again, thank you once again. Bye-bye!